Kung pwede ko lang ibalik ang oras, love, alam ko, sa malayong lugar ka nagtatrabaho. Tinitiis mo ang init sa Dubai para lang mabigyan tayo ng maayos na buhay. Ako naman, naiwan dito. Sa umpisa kaya ko, pinipilit ko, pero habang lumilipas ang mga buwan, ang bahay lalo lang naging tahimik. Ang gabi, lalo lang humaba. Hindi ko sinasadya. Hindi ko ginusto. Ang kaibigan mo, palaging nandito, nakikinig. Nagbibigay ng tulong tuwing parang mabigat ang araw ko. Hanggang isang gabi, nadala kami ng kahinaan. Isang pagkakamali na hindi ko kayang burahin. Love, bawat chat mo, bawat tawag mo, lalo lang akong nadudurog. Nakikita ko kung gaano ka nagsusumikap para sa atin. At ako? Ako yung taong hindi mo akalaing kayang magkasala. Hindi ko kayang tingnan ang sarili ko sa salamin. Hindi ko kayang tignan ang mga mata mo pag uwi mo. Pero kailangan mong malaman ang totoo. Love, hindi ko hiningi ito. Hindi ko sinadyang saktan ka. Pero nangyari, at ako ang may kasalanan. Kung darating ang araw na hindi mo na ako kayang patawarin, tanggap ko. Kasi kahit ako, hindi ko mapapatawad ang sarili ko. Kung naranasan mo ring masaktan, magmahal, at magsisi, pakinggan mo pa ang iba pang kwento ng puso at pag-ibig dito sa Filipino Romance Chronicles. Mag-subscribe ka na para sa mga kwentong hindi mo basta makakalimutan.